Hello mga kasilog! <laughs> Eto na naman ako! Dahil umalis sila, walang tao rito sa bahay, ako lang natira sa nanay ko, sa kabayaw ko. Pumunta sila ng Mardi Gras kasi Mardi Gras ngayon sa, dito sa Olongapo eh. Dahil umalis sila, akong obligado magluluto ngayon. <laughs> At ang iluluto ko ay napakadali lang. Omelette, tuna omelette. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na. Ako ang magluluto, wala silang magagawa, no choice sila. <laughs> Kaya tulungan nyo ako magluto ha, samahan nyo ako. Bye! <laughs> Masarap naman yun, ako nagluto, di ba? <laughs> Hello mga kasilog! Ito ako ngayon, magluluto ako ng omelette, tuna omelette. <laughs> Ito na siya, halu-haluin ko na lang. Omelette. Yan. Ito na, ang tuna. Saka itlog. Andyan na. Pakita ko sa inyo. Ayan. Siyempre, apat na itlog ang ating gagawin. Yan. Meron pang isa. Itlog. <laughs> Yan. Babati-batiin natin ngayon ha. Bati-batiin natin ha. Ang Ayan. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng paminta. Pamintang durog. Ayan. Haluin natin ulit. Tapos, betchin. Yan, betchin. Siyempre, dapat itapon natin to. Ating kalat, itapon natin. Papainit tayo ng kawali. Malaking ginamit kong kawali para mabilis magluto. <laughs> Yan. Dahil mainit na siya, maglalagay tayo ng mantika na.
Kalat natin ang mantika. Yan. Antayin na lang natin uminit ang mantika. Dahil mainit na ang mantika, maglalagay na tayo ng o-, ng gagawin, magluluto na tayo ng omelette. <laughs> Nabubulol pa ako eh, no? Konti-konti lang. Yan. Yan. Madali lang lutuin to. Diba? Madali lang maluto yan. Siyempre, itlog lang yan eh. Ngayon, i-one-sided natin. Yan. Diba? Para may art. Tapos, siyempre, babalik na rin natin. Parang kabila naman ng maluto. Yan. Nakaluto na tayo ng isang omelette. <laughs> Marami pa tayong lulutuin. <laughs> Ito na yung isang luto na. Diba? Ang gandang tingnan. Maglalagay tayo uli ng iba pa. Kalat na natin. Ayan. Diba? Madali lang magluto ng omelette. Wala kasi magluluto. <laughs> Umalis sila, pumunta ng Mardi Gras. Kaya ako magluluto ngayon, kaya omelette lang ang ulam <laughs> namin. Alam niyo na.
Siyempre, one side natin uli. Ay! Nadurog. Kaya ano muna pala natin. Nagawa ko naman ng paraan. Maayos naman ko siyang naayos. Naluto ko naman siya ng maayos. Tignan nyo. Diba? Yan. Ang aking omelette. Recipe ni Ron. <laughs> Nakadalawa na tayong lutong omelette. <laughs> Hahati-hatiin ko na lang yung mamaya. Ilan lang naman kami natira rito sa bahay. <laughs> Ayan, nakadalawang luto na ako ng omelette. Ito na yung last na lulutuin nating omelette. Ayokong madaliin. Baka mabasag na naman. <laughs> Masira na naman. Di magandang tignan. Ayun, natapos din tayo magluto ng omelette. Okay na siya. <laughs> Ayan na siya. Luto na. Diba? Hintayin ko na lang maluto ang kanin bago tayo kumain. Na-late kong naluto yung kanin kasi kala ko may kanin pang natira. Wala na pala. <laughs> Kaya magluluto muna ako ng kanin. <laughs> Okay lang naman, hindi naman kami nagmamadali. Mukhang hindi pa naman sila gutom. <laughs> And dito na muna ako sa aking room. Ang aking ilaw. Ayan. Para tignan nyo naman ang aking room. Malapit na maluto yung kanin, kakain na ako. <laughs> Malapit na maluto yung kanin. <laughs> Kaya makakain na ako. Gutom na ako eh. <laughs>
Sa D N R ay hindi nakatutulong sa problema sa baha. Ilang traktora ang patuloy ang pagtatambak ng lupa sa lawa.
May papaya na rin ako.
Proyekto ito ng Department of Public Works and Highways.
Malaki na siya.
Sa isang reclamation, isang multipurpose hall ang ipinatayo. Ang katabing reclamation,
Ang aking mga ibon. Gabi na kasi, tulog na sila. <laughs> Yan. Wala na sila sa labas. Nasa bahay na sila. Ayan, no. Sinira nila yung kulungan nila. Ay, ang kanilang bahay.
Ay patuloy ang kanilang
Eto na, luto na ang aking omelette. Kakain na ako. Eto na, kakain na ako. <laughs> Kain muna ako ha. <laughs> Yeah! Kain na muna ako, gutom na ako eh. Bye! Eh, kain! Mm. Siyempre masarap to, luto ko to eh. <laughs> Mm. Mm. <laughs> Kain na rin kayo, gabi na. <laughs> Bye!